Still on our features on health and wellness, kung kayo ay busy sa trabaho 24/7 o kaya naman maraming iniisip na gagawin, mataas ang posibilidad na malapit na kayo ma-burnout. Kaya bago pa mangyari yan, panoorin niyo ito.
Tired at work? Check. Swamped with assignments? Check. Natural calamities? Check. Ilan lamang ito sa mga factors na nakakapagdulot ng stress. Eh bakit nga ba tayo nakakaranas ng pagka-stress? Ayon sa mga pag-aaral, ang stress ay dulot ng takot o fear ng pagkakaroon ng isa na namang panic attack. Ang takot o panic attack ay nararanasan kung nasa isang sitwasyon na labis na kinatatakutan. Ang simula ng isang panic attack ay nagaganap sa loob ng ilang oras bago mo talagang maranasan ito. The slightest stress trigger will then launch the full-blown panic attack into motion. Ang stress o panic attack ay mararanasan sa loob ng 20 minutes. Para manatiling kalmado sa anumang uri ng sitwasyon na iyong kakaharapin, maaari mong subukan ang mga sumusunod. Number 1, you can make a joke about it. Number 2, you can breathe deeply. Number 3, you can walk away. Dapat alalahanin na ang pagkokontrol sa stress sa isang sitwasyon ay mas makakapagpagaan sa iyong pakiramdam. Keep yourself under control. Be in control. Breathe deeply. And do something about those things in life that are causing you stress. Usually, kapag tayo ay stressed out, bumibilis ang pintig ng ating puso at sumasakit ang ating ulo. Nagre-release ang ating pituitary gland ng hormone sa ating adrenal glands na magre-release naman ng stress hormone sa ating mga daluyan ng dugo. At ang naidudulot nito ay nakakadama tayo ng pagka-upset sa ating body system. Maaaring sumasakit ang ating tiyan o kaya'y makakaranas ng diarrhea kapag tayo ay stressed out. Maaari rin namang nahihilig tayong kumain kahit hindi tayo gutom. Ang stress ay nagdudulot din ng iba't ibang mga sakit katulad ng skin problems, colds, sleep disorders, anxiety at depression.
Pero huwag mag-alala dahil ang number 1 anti-stress ay ang pagngiti. Tips on smiling. 1. Relax. Smiling should be fun, hindi sapilitan or formal. Number 2. Think positive thoughts. Ang pagngiti ay hindi lamang mental aspect, kundi physical aspect din. Kaya kung mayroong mga bagay na nakakapagpangiti sa'yo, keep it in the corner of your mind and you can draw a natural smile anytime you need it. Practice smiling. Maraming mga paraan para ngumiti at magmukhang presentable sa kahit kaninong tao. Just remember that the more you do it, the easier smiling will become. Laugh until your smile reaches your eyes. The act of laughing will take your smile all the way up through the rest of your face and into your eyes. Tribe dagdag tips para ma-eliminate ang stress. Try to determine what's causing the stress. Take frequent short breaks throughout the day. Try to maintain balance in your life. Be cautious in sharing your feelings with coworkers. Depending upon what your situation is, a support group might be beneficial to also watch your attitude. Support group, check. The little things that make life worthwhile, check. Just smile and maintain a healthy outlook. Life's too short to sweat it out on the small stuff.